Ilang araw na, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, na nasa 42 degrees ang init dito sa aming lugar. Kaya ayan ang aming mga tanim. Hirap na hirap na sila dahil sa matinding init. Ayan, mga kadugo. So right now, mga kadugo, pinapalinisan namin itong itinanim namin na kamote last January 23, mga kadugo. Mag 3 months siya sa January, ay, April 23. Kaya lang dahil wala nang baging <laughs> dahil sa matinding init saka madamo, ay kailangan ng araruhin, anihin itong tanim namin na kamote. So yan, mga kadugo, gumagamit sila ng grass cutter para linisin. At pagkatapos linisin ay kanilang aararuhin. Hopefully, may laman, mga kadugo. <laughs> Kasi wala namang masyadong baging, baka wala na namang mga laman. Ayan, mga naglilinis, mga kadugo. Puro mga lalaki. Bali, ilang span kaya, mga kadugo? Bilangin natin itong itinanim namin dati na kamote. 1, 2, ang dadamo, mga kadugo. 3, Ganda. Maganda sana, mga kadugo, oh. Maraming piling. Kaya lang dahil sa tindi ng init, walang tubig. 4. Buti dito, mga kadugo, oh, maganda ang ano niya, ang baging. Kaya lang madamo pa rin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. 10 span, mga kadugo. Dati, eh, 35. Ang bilang ko dati, yung tudling niya is 35. Ayan, mga kadugo. 10 span, 35 na tudling ang kanilang lilinisan. Sa Ilocano is raraatin. Ayan, pinadanuman nila, ay, pinadanuman. Pinatubigan nila itong mga, ano, naitanim last, I think 2 weeks ago. Pero madamo na naman. Hirap na hirap yung mga tanim na saging. Maging itong tanim na patola ng aking pamangkin na si Jelord, mga kadugo. Hirap na hirap din sa init. Sa tindi ng init. 42 degrees, tignan mo naman, mga kadugo. Imagine natin yung 42 degrees na init tapos nakababad. <laughs> Nakababad sila, di ba? Ayan, oh. So, hirap, oh, halatang hirap. Kasi yung mga dahon nila nagyeyelo. Every other day pa ang patubig dito, mga kadugo, ng aking pamangkin. Pero ganun pa rin. Hirap ang mga pananim. Kagaya ng tao. O, ayan, mga kadugo. Hindi sila lumalago. Tapos wala nang masyadong ano, oh, bulaklak. Dito. Ay, nilinisan nila, mga kadugo. Nag-grass cutter sila. Ayan, oh, walang masyadong bunga. Nag-ani sila Monday ba kahapon? Yes, Monday. Nag-ani sila kahapon. Ay, hindi. Sa nung Sunday. Tapos, ano ngayon? Wednesday na ba ngayon? Ay, oo nga pala, mga kadugo. Yes. Yesterday, nag-ani sila. Every other day kasi ang bunga. Oh, walang naglalambitin na bunga, mga kadugo. Ayan, oh. At least dito meron pa isa-isa. O, yan, oh, meron. Pakonti-konting bunga. Pag patola, hindi ganyan kaliit ang bunga, mga kadugo.
Uwi na tayo, mga kadugo. Thanks for watching. Sa 566 subscribers ng aking Tufo-Tufong channel, maraming, maraming, maraming salamat. God bless you more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal na mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. I love you too with the love of God. Bye-bye.